So, mga kalodi, good morning, good morning. This video is kukuha tayo ng magandang view. Kaya mga kalods, oh, dito sa amin, sa aking tinitirahan, sa Binangonan, Rizal. Kaya, gandang view, ano, mga kalodi. Napakita po natin. Oh. Mga kapitbahay ko. Yan. Ang dami na silang ano, oh, pananim. Ang ganda mga kalodi, ano. Yun sa taas, resort yun. Resort ng kagawad yata. Yan. Okay. Yan, ito yung kawayan. So, papunta ako doon, palabas. Labas tayo. Yan oh, ito oh, binebenta rin nila oh, yan oh. Yan, kaso masukal pa ano mga kalodi no. Yan, taas papuntang ano yan, parang. Habang parang doon sa barangay, papuntang barangay. Ito naman, bagtasin mo pa ganon, is papuntang bayan. Yan. Papuntang bayan, no. Lakad-lakad tayo mga kalodi. Ayan. Para makita nyo naman yung ano natin, no? Ating laging nilalakaran. Ayan, mga kawayan-kawayan dyan, no, mga kalods. No? Oh. Oh. Mahabang parang Arcison Street ito. Binabagtas natin. Ayan. Ayan. Oops!
Nagawa mo, nag-vlog ka?
Oh.
<laughs> Oy, nagpupupo na ako.
Okay. Ayos yan.
Nag-live ako isang oras kahapon.
Oh.